Walong nakalalason na tao na dapat mong alisin sa buhay mo. Number one, ang mga nagkakalat ng negatibong enerhiya. Number two, ang mga palaging bumabatikos sa'yo. Three, ang mga nag-aaksaya ng iyong oras. Four, ang mga seloso o selosa. Number five, ang mga naglalaro ng biktima. Number six, ang mga walang pakialam. Number seven, ang mga makasarili. Number eight, ang mga patuloy na nagdudulot ng pagkadismaya sa'yo.